So, ang next po na gagawin natin is paano gamitin si Iwata Z sixteen. So, mapapansin nyo po dito, yan, ito, ito yung buttons for cool, off, low, medium, high, and swing. Mapapansin nyo, meron po siyang parang cover, silicone cover. So, kahit mabasa siya ng water, hindi naman recommended, pero if ever matalsikan siya ng tubig, hindi po agad direkta dun sa loob ng button para magkaroon ng problema. So, mas maganda siya kasi may protector. Ganito, pag angat nyo po ng takip, dito po idadaan yung water. Yan, dito po lalagyan ng tubig ha. Sample tayo. Yan, tapos makikita po ninyo, habang nilalagyan ng tubig, dito po siya didiretso. Yan, mapapansin nyo, tataas yung level. Yan, dapat po ha, wag lalagpas dun sa guhit ng max. Okay na, enough na. Then, after po lagyan, magtira po ng kaunting amount ng tubig. Hindi po siya pwedeng ma-empty ha. Yan, tapos, kahit po water lang yung laman niya, malamig na po yung ibubuga ng ating aircooler ni Z sixteen. So, try muna natin ng water lang. Baba lang natin to, then ito po. I- ang pinaka-on lang po niya, pwede nyo po either dito kung anong gusto niyo. Pero try muna natin ng low, medium, and then high. Yan, hindi man, hindi lang masyado nakikita yung level. Yan, ganyan po siya. Parang nakikita ba siya? Yan, ganyan. Malakas naman po yung, malakas naman po yung buga niya. Hindi kailangan medyo tela eh. Yan, tapos nakaswing ba? Yan, yan po. Naka-high tayo, tapos nakaswing. Yan, malakas naman po yung buga niya. Ito po yung low. Yan, low, medium, and high. Yan, tapos so, nakaswing tayo ha. Okay, so sa ngayon po, yung buga po niya, mas malamig po siya compared dun sa fan, sa normal na electric fan. So, kung gusto po ninyo na mas malamig yung tubig, ang gagawin po ninyo, ito pong free, ito po, ito po yung, yung free natin na apat na ice pack. So, dalawa lang po yung ilalagay. Ito pong ice pack natin, lalagyan nyo lang po, huwag nyo na po siyang hugasan ha, lagyan nyo na lang po siya ng tubig directly kasi may laman po siya na parang hindi ko po alam kung anong tawag dito eh. Pero yan po yung nagtutulong sa yelo para hindi po siya agad malusaw. So, huwag nyo nang hugasan kasi mawawala yun. So, ang placement po niya is paganto. And for example, malamig na yan ha. Tsaka po ninyo pipindutin yung cool. Pag nag-cool, mapapansin po ninyo, yan, mag-vibrate po yan sa bandang ilalim na part. Then, ito po oh, nag-evaporate po yung tubig. Once na umapaw po yung tubig dito sa level na to, aapaw po yan dito. Hintay lang po natin ha.
Yan. Once na umapaw po yan dyan, yung mga butas po na yan, yan po yung magbabasa sa cooling pad na nasa likod. And once na mabasa na po yung cooling pad na nasa likod, magbubuga na, so doon po magkakaroon ng mas malamig na buga si air cooler natin. So, mas better po talaga pag may ice pack na frozen or pwede pong i-replace ng yelo or kahit ano pong gusto niyo na pampalamig. Mas malamig lang po talaga yung buga niya kapag po may yelo or may something na malamig dito sa loob. Yan. So, ganyan po yung mangyayari sa kanya the whole time. Yan. Bari, mag, parang mag-flow lang po yung water. Aapaw dito, galing dito sa ilalim. Aapaw dito, then mababasa si cooling pad. Paulit-ulit lang po yung flow. So, ganun lang po. Thank you!